Ito nga ang Celtics game plan na nagpahirap nga dito kay Kyrie Irving pati na rin kay Luka Doncic sa game number one. Well, ang overall game plan kasi ng team ng Boston Celtics, to put it simply mga idol, ay bigyan nga ng different looks. Ito nga sila Luka pati na rin si Kyrie Irving. At lalo na si Luka mga idol, iniba-iba nga nila ang defensive coverage sa kanya para nga medyo mailang siya at sila yung nagtagumpay nga dyan. At isa pang importanteng malaman natin mga idol, while the Timberwolves is the number one defensive team in the N B A, ito namang team ng Boston Celtics is a team na talaga namang very versatile ang kanilang mga defenders, can do a lot of things on the court. At ito nga mga idol, makikita natin ang ebidensya agad. At sa drive nga dito ni Kyrie Irving ay hindi na nga si Rudy Gobert ang kanyang kinaharap na mabagal at kaya niyang i-blow by. Katapat niya na si Al Horford, sentro mga idol, that can keep up with him pagdating nga sa kanyang bilis. At makikita natin na nasupalpal nga dito si Kyrie Irving. And then isang example pa na itong si Al Horford can keep up with Kyrie Irving ay dito nga sa play na ito. At kapag ni-reject naman ni Kyrie ang screen para nga ma-switch ang kanya si Horford, abay si Jrue Holiday ang naghihintay sa kanya. One of the best, if not the best perimeter defender in the N B A. Tough shot tuloy ang napwersa niya kay Kyrie Irving. Look at that defense. And then punta naman tayo kay Luka Doncic, kung saan pati nga rin siya ay nahirapan dito kay Al Horford. Hindi na nga ito si Gobert na mabagal at kaya niya ring i-blow by. Abay siya ay nagsettle tuloy sa very tough step back three-pointer. Great contest para kay Horford, mintis nga yan. And then, minix it up naman ng Boston Celtics dito, kung saan dinouble team naman nila si Luka Doncic at hindi na one-on-one defense. At makikita nga natin dito na open talaga ang kanyang teammate. Kaso nga mga idol, hindi siya pinansin neto nga ang Celtics defender sa tinayaan lang siya to make play. At yun nga mga idol, nagresulta ng miss shot. And then iniba nga na naman ng Celtics ang kanilang defensive coverage dito kay Luka Doncic after i-double team, one-on-one defense naman ang kanilang ginawa ng dahil si Al Horford ang bumabantay sa kanya, kaya ngang makipagsabayan sa kanya. At nagsettle nga na naman si Luka sa isang tough step back three-pointer, mintis nga na naman yan. And then isa na namang patunay na ang Celtics ay meron nga mga versatile defender, Jayson Tatum laban kay Luka Doncic. He did a great job mga idol lang dahil halos magkasing laki at magkasing lakas nga lang itong dalawang star na ito. And then another switch ang ginawa ng Celtics sa kanilang defensive coverage dito kay Luka nang si Porzingis ang bumabantay. Nung nag-drive na nga si Doncic mga idol, makikita natin na halos tatlong player na ang bumantay sa kanya, pero yung isa ay inilang nga lang siya na si Brown at bumalik din sa kanyang binabantayan. At tingnan nyo mga idol, nakita nga natin na talagang nailang itong si Luka Doncic at talagang napakahirap nga ng kanyang sinubukan. Pero fortunately, nagresulta pa yan sa isang dunk. At ito mga idol, isa pang ang ebidensya na ang Celtics ay paiba-iba nga talaga ng defensive coverage kay Luka para nga siya'y mailang. Dito sa first possession, one on one lang ang ginawa nila, Pritchard versus Luka. And then sa sumunod na possession naman ay dinouble team neto nga ni Jrue Holiday itong si Luka Doncic nang binabantayan nga siya neto ni Pritchard. Dalawang mintes na sunod para nga kay Doncic.
So definitely, naging effective nga ang defensive game plan ng Celtics dito nga kay Luka Doncic na iba-ibahin nga ang defensive coverage. Talaga namang nailang si Doncic pati na rin si Kyrie Irving. Pero let's see mga idol kung ano ang magiging adjustment ng Dallas Mavericks para nga matulungan si Luka pati na rin si Kyrie. Ayan ay ang ating aabangan nga sa game number two sa Lunes.